Balagaong. Ayos mga kasipat. Huli. Sabaw sa mata.
Ayun, isang mapagpalang araw at isang mapagpalang gabi mga kasipat. So ngayon nandito na naman ako sa dagat kasi ngayon kating madaling araw. Alauna sana ang bala ko na umalis ako sa bahay kaso alas 3 na ako nagising. Mangingilaw po ako mga kasipat dito sa tabi. Spearfishing sa tabi itong episode na to. At heto, nakahuli ako agad ng balagaong. Ang tawag ng iba dito ay bugaong. Masarap ito pansigang. Ngunit napakailap mga kasipat. Kaya di ko na nakuna ng video. Pinana ko na agad mga kasipat at yan ay first catch natin ngayon. Dito nga ay may nakita akong ubod or talbusan dito sa amin. Hinanapan ko ng tiyempo kasi magalaw, mailap. At yun nga, dahil nga mailap, hindi ko nahuli. Dito mga kasipat, nagkasa ulit ako ng pana ko kasi may nakita akong target.
Ito yung target natin, isang balagaong mga kasipat ulit. Huli yan mga kasipat.
Balagaong. Ayos mga kasipat. Huli. Sapul sa mata.
Abat nagre-reklamo pa tong isda na to.
Pwede na!
Dito ay may nakita ulit akong isda. Ito naman ay landay. Nasa tabi lang. Napakababaw ng pwesto niya oh. Huli ka sa akin. Kaso hindi tinama, daplis lang. Pero di siya umalis sa pwesto niya. Siyempre, huhulihin natin yan mga kasipat. Magkasa lang ako ng pana at babarilin na natin yan ng pana ko. Heto na. Sinapol pero hindi bumuan yung tunod ng pana ko. Pero may tama sa ulo yan, tolero na yan. Ayan, huli kang landay ka. Ayos mga kasipat, good size. Ilagay ko na sa lagayan ko. Dito may landay ulit ako mga kasipat na nakita. Ayun oh. Sa pulkan landay ka. Good size na yan mga kasipat.
Landay.
May nakita pa ako dito na parang alimungan. Ayan oh. Maliit siya mga kasipat. Hinawakan ko lang.
May nakita din ako ditong magandang salungo mga kasipat. Ang ganda ng kulay niya tsaka yung design niya. Ganda. Dito may nakita ko mga kasipat na ano, parang saang or langaan pero maliit siya, mas maliit siya sa saang. Kinuha ko na din, kinakain nga pala yan dito sa amin.
Mga kasipat, may nakita akong landay. Napakalaki nito. Mas malaki dun sa mga nauna kong nahuli. Wala akong makitang danggit na malalapad ngayon. Siguro hindi nila season. Ang season ngayon ay landay. Silang marami ngayon. Ayun, hulihin na natin.
Dito mga kasipat may nakita akong malaking landay, napakalaki, mahigit isang dangkal ko.
Kita.
Ayan, nakakasa na yung pana ko dyan at papanain ko na yan.
Natin.
Sa pulkan landay ka, laki nito.
Ayun, oh. Laki. Laki mga kasipat. Solid. <laughs> Butas ang kanyang ano.
May masasabawan na para bukas.
Ayos na ang pansigang nito. Ang laki. Thank you, Lord. Ayos. Lagay na natin sa lagayan. Lakas ng pwersa. Takas pa. Ayos. Sobrang laki ng kate dito sa amin, sa Mindoro mga kasipat. Tawag nga pala sa ibang lugar ng word na kate ay ibas. Kadalasan sa Palawan pa.
Sa part na Visayas.
Gusto ko nga pala magpasalamat mga kasipat sa inyong walang sawang suporta.
Pero dito sa amin ay
Sa mga solid viewers ko dyan, sa mga silent viewers, lalong lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads.
tawag namin sa landay. So sa Visayas, parang
Sana'y patuloy po kayong sumuporta at huwag magsawang manood sa aking mga vlogs.
para
At kung bago ka pa lang sa channel na ito ay mag-subscribe ka na para mas marami ka pang mapanood.
pang-ulam. Ito kaya sa bahay.
Dito may nakita ulit akong target mga kasipat. Landay ulit.
Landay ulit. Bigla ng landay. Biglaan lang. Size lang yun.
Huli kang landay ka. At ito na yung pinakahuling mahuli natin mga kasipat, landay ulit. Good size na. Salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan mo ang video na to, ay pwede mo itong i-like at i-share. At kung gusto mo na magpa-shoutout, ay pwede ka mag-comment sa aking vlog na ito. So maraming salamat sa inyo mga kasipat at mag-iingat po kayong lahat parati. Hanggang dito na lang, di ko nahuli yung landay, tumalon eh. Peace out. Ingat po kayo.